Paano makakaiwas sa sakit na dulot ng pabago-bagong panahon? Karaniwang sakit na nakukuha kapag papalit-palit ang malamig at mainit na temperatura ay ubo, sipon at trangkaso. Para makaiwas sa sakit, narito ang ilan sa mga dapat tandaan. Gawing malusog ang pangangatawan. Mas may laban tayo sa anumang sakit kung malakas ang ating resistensya. Mahalaga rin ang sapat na pahinga, masustansyang pagkain at regular na exercise. Gumamit ng proteksyon sa tuwing lalabas ng bahay gaya ng face mask, lalo sa mga pampublikong lugar. Maging malinis sa katawan, ugaliin ang paghuhugas ng kamay bago at matapos kumain. Siyempre, dalasan din ang pagligo. Magtakip ng bibig at ilong kapag umuubo at bumabahing upang hindi na kumalat ang virus. Tiyakin na maayos ang daloy ng hangin o may sapat na bentilasyon ang lugar na pinupuntahan upang hindi makasagap ng virus. Iwasan ang matatao at masisikip na lugar upang makaiwas sa anumang sakit, lalo't pinaluwag na ang COVID nineteen restrictions. Isang serbisyo publiko, hatid ng inyong Abante Radyo. Opinyong mahalaga sa bayan. Isyung dapat pag-usapan. Walang atrasan. Mga tao sa likod ng balita, hindi lulubayan para malaman ang katotohanan. Katotohanan. Walang, walang atrasan. Kasama si Benji Alejandro. Lunes hanggang Biyernes, alas sais hanggang alas siyete ng umaga. Walang atrasan. Dito sa bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Madalas na idinadahilan kapag masama ang ating pakiramdam ay under the weather. Maaari kasing may sintomas ka ng sipon, ubo, o kaya ay trangkaso. Alam niyo ba na may natural na pamamaraan para maagapan ang sakit na sanhi ng pabago-bagong panahon? Honey. Ang honey ay mayroong antibacterial at antimicrobial properties na nagpapabuti ng ating immune system at nakatutulong para mapabilis ang paggaling. Lemon.
Ang lemon ay nagtataglay din ng antibacterial, antiviral, antifungal at anti-inflammatory na kayang labanan ang virus. Ginger. Sinaunang panahon pa ay ginagamit na ito bilang panlunas sa anumang uri ng sakit at iba pang health problems at mabisa rin itong anti-inflammatory at pampalakas ng ating immune system. Garlic. Itinuturing na isa sa healthiest food. Ang garlic o bawang ay hindi lang panggisa. Panlaban din ito sa sari-saring sakit dahil sa taglay nitong natural antiviral, antiseptic at antibacterial properties na mayroon ding immune-boosting compound. Chicken soup. Believe it or not, may pag-aaral na nagsasabing pinipigilan ng chicken soup ang anumang inflammatory compound sa katawan na maaaring magdulot ng viral infection. Mabisa rin itong panlaban sa ubo at sipon at nakakatulong pa para maging hydrated ang ating katawan. Kaya huwag kayo magtaka kung bakit may librong Chicken Soup for the Soul. Isang public service message hatid ng inyong Abante Radyo. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Makinig, manood at makiisa sa buong puwersa ng Abante News and Current Affairs sa pagbantay at paghatid namin sa inyo ng mga balita at impormasyon sa mga pangyayari ngayong darating na eleksyon. Abante Radyo Eleksyon twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Gamitin ang karapatan ngayong halalan. Boto mo, pangalagaan. Abante Radyo Eleksyon twenty twenty-five. Eleksyon twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Dito sa fourteen ninety-four D W A R Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.
Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas! Huwebes kahapon, Biyernes na ngayon. Happy weekend po ha. Sarap ng feeling yung mga naghihintay ngayon na Friday payday.
Excellent!
thirty-one po ng Enero mga kaabante at kalusob. twenty twenty-five po tayo. Tapos na si Missus at sa si Aling Pepang eh, ililipat na naman yung uh, pahina ng kalendaryo. <laughs> Oh, baklasin nyo na. Ha? February na po ha. Ah, baklas na yung unang page ah, sa kalendaryo. Unless yung kalendaryo mo, nandyan na lahat ng months ha. One page lang. Anyway, andito na po ang inyong Lusob Probinsya kasama ang buong puwersa. Hanggang alauna po tayo ngayong maulan, umaambon, or basa na, or uh, umulan na sa inyong lugar. Dito po sa amin, eh, ang bait ni Lord, nagdilig lang siya ng lupa at halaman. Uh, huminto na. Pero siyempre, doon po sa ibang mga lugar na sobrang apektado ng shear line, eh yun ang ating pagdasal na huwag naman sana umabot sa baha.
Probinsya Headlines.
Unity Walk at Covenant Signing ng mga kandidato po sa Quezon at Lucena, pinangunahan ng Commission on Elections.
Probinsya Headlines.
Sana matupad, no, yung unity at saka yung covenant signing, hindi na lalabag. Sana naman po, ha.
Probinsya Headlines.
Japanese Ambassador to the Philippines nag-courtesy call kay Davao City Mayor Baste Duterte.
Probinsya Headlines.
Ito yung kanina na sabi ko pagdating ng programa sa Lusob Probinsya, sasabihan ko si Romy Lozares na ipanghuli tayo ng maraming galunggong eh. Ha? Ha? Pangatlong uh, provincial headlines, close fishing season sa isdang galunggong sa Palawan magtatapos na ngayong araw. Makakatikim na naman ho tayo ng G G.
Probinsya Headlines.
At special non-working holiday sa February ten ngayong taon dineklara sa Laoag City sa Ilocos Norte para po sa Pamulinawin Festival.
Excellent!
Sa Laoag po yan ha, Mang Teban. Di po dito sa atin, baka umabsent kayo.
Probinsya Headlines.
Yan ang mga headlines today. Last day ng January twenty twenty-five. Tuloy lang po kayo sa Lusob Probinsya, mga suki at mga bagong tagapakinig ha. Sa pamagitan po ng Transistor fourteen ninety-four sa Talapitan. Sa SOCMED naman, hanapin nyo lang po D W A R Abante Radyo. At magkakarinigan na ho tayo at magpapangita kahit papaano ha. Lalo kung maganda ang signal nyo.
O ito na ang uh, syudad. Ngayon na.
Tampok Syudad. Syudad.
Letter M, di ba? Uh, nasa letrang M na po tayo, mga kaabante. Ngayong araw ito ng Friday, Makati City. Malayo-layo to sa amin sa Quezon City. Uh, Makati City ang tampok nating syudad. N C R, National Capital Region. Matatagpuan po ang Makati. Tama ba? Ilan, ilan, ilan bang syudad meron tayo sa Metro Manila? Ah, uh, alam yan ni Joanne eh. Labing pito o labing anim na syudad, isang bayan. Oh, Makati is one among the others. Ang probinsya na sumasakop ng Makati, ala, N C R talaga yan, National Capital Region, Metro Manila po yan. twenty-three lang ang barangay ng lungsod ng Makati. Kaya naman bawat barangay, kung mapapansin nyo po sa Makati, eh, maunlad. Yung barangay hall nila, katumbas na ng munisipyo sa ibang bayan eh. Ang mayor nila ay si Mayor Abigail Binay. Sila pa rin ang may hawak na Makati po. At ang kanila pong uh, Vice Mayor naman ay si Vice Mayor Mabaito, si Vice Mayor Monique Lagdameo. Uh, Vice Mayor Monique Lagdameo. Uh, Tagalog at Islang. <laughs> uh, Makati, Tagalog ang salita. Yan ang ating tampok syudad today.
Tampok Syudad.
Bili lang po kayo ng Abante at Abante Tonight ha, sa mas marami pang pila na mga balita uh, sa lahat ng larangan.
Syudad.
Uh, buhat sa negosyo, sa pulis, ibayong dagat. Diyos ko naman giliw, oh. Nagsalpukan pa yung aeroplano at military chopper sa Washington. Kalungkot, sixty ang patay. Ay nako, minsan talaga may mga hindi mo inaasang pangyayari, ho. Kaya't patuloy ang pag-iingat ng bawat isa. Today sa mga bumabiyahe Friday, bawal ang nine at zero sa plate number. Ending plate number nine zero. Although five o'clock, pwede pa hanggang five o'clock. five to eight, wag na. Iwas na.
Abante Radyo Live Report.
forty-three makalipas ang alas dose, Nationwide Job Fair ng Dole sa Bicol. Dinadagsa na po ng job seekers. Dami naghahanap ng trabaho ngayon. three point five thousand na trabaho naghihintay. Or three five. Mabante sa balita, Abante reporter Rosa Solarte.
Lusob Report.
Go, Miss Rosas.
Kabady, wala pang isang oras, lima ng aplikante ang hired on the spot o H O T S dito sa Legazpi City sa Nationwide Job Fair ng Department of Labor and Employment. Ayon kay DOLE Director Imelda Dedeng Gatinao, mayroong three point O tatlong libo limang daang trabahong naghihintay sa mga aplikante. dalawampu't apat na pribadong local establishments ang magre-recruit ng mga clerical at accounting jobs. Kasali rin sa job fair ang service providers ng pamahalaan para magbigay ng one-stop shop service sa mga bagong aplikante katulad ng B I R, S S S, Pag-ibig, PhilHealth, N B I at D I C T para umasiste sa mga pangangailangan ng mga aplikante sa kanilang requirements. Walang overseas employment na available sa job fair na ito. Maliban sa job fair, mayroon ding kadiwa ng Pangulo on Wheels. Tampok dito ang sampung kilo ng bigas sa presyong two hundred ninety pesos na ibinibenta sa mga piling o vulnerable sectors katulad ng solo parents, P W D at senior citizens. Kaya lumalabas na twenty-nine pesos per kilo na lamang ang bigas. Kung hindi pasok sa vulnerable, sa regular price ay maaari kang makabili ng thirty-five pesos ang kilo ng bigas.
Saan yung venue, Rosas, ulit?
Ako si Ro-
Hindi ko napakinggan.
Ah?
Saan yung venue?
Dito sa Legazpi City, sa isang mall, sa Ayala Malls.
Mall. Ayun. So that's good. At least convenient yung, uh, yung ano, yung venue pala.
Tama, dito lang sa, sa Central Business Dis- District ng Legazpi City.
Oo. Pag di ka natanggap, masama ang loob mo, mag-ice cream ka na lang dyan sa mall.
<laughs> Gusto ko dito yung frozen yogurt.
Thank you, Rosas. Ha? Pwede, yogurt.
Pero mahal.
Oh, yung iyaw-iyaw, masarap.
Oo, sarap nun. Tapos may mga toppings-toppings, di ba?
Sinabi mo pa, oh, may pakiwi-kiwi ka pa dyan, di ba?
Ayun. Oo.
Okay.
Whatever.
<laughs> Thank you.
Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantalahin po mga job fair, siyempre yan ang uh, mandato ngayon ng DOLE. Pangkalahatan po yan. At siyempre, uh, atas din ng mahal na Pangulong Marcos na dagdagan pa ang oportunidad na mabigyan po ng pagkakataon magkatrabaho ang bawat Pilipino. Oo, maraming graduate ang uh, walang trabaho kaya. O dili naman kaya sa panahon pong ito, marami naman nagtatrabaho pero hindi happy. So hindi sila nagtatagal, palipat-lipat lang. Eh, sabi nila ganyan daw mga millennials, pero just the same, kung talaga naman maganda po ang uh, trabahunan, ang uh, mga bagay-bagay, eh marami naman mang nagtatagal din. Dahil siyempre gusto rin ng lahat na maregular, magkaroon po ng uh, security, ng tenure, at uh, siyempre yung benefits din nila para sa kanila at sa kanilang pamilya. Yan naman ang hangad nating lahat.
Abante Radyo Live.
Stand by, Ma'am Edith Isidro, What's Abante Bicol, pupunta po tayo na Abante Davao sa ilang saglit lamang.
Probinsya.
Headline.
Dito lang muna sa Ilocos Norte at uh, may nangungulit na malaman nila na gusto talagang marinig. Dineklara po ng Malacanang na special non-working day sa Laoag City ang February ten. Ayan, February uh, ten. Ito'y base sa nilabas na Presidential Proclamation Number triple seven mula sa Office of the President. Pinirmahan po ni Exec Sec Lucas Bersamin. Para sa kapestahan to ng Laoag City, pamilyar ho kayo dito yung Pamulinawin Festival. Sa pamamagitan po ng deklarasyon ng Special Non-Working Day para ito'y bigyan ng pagkakataon ang ating mga mahal na mga Lawagenyos. Yan pala ang tawag sa mga taga-Laoag. Lawagenyos. At makibahagi nga sa aktibidad ng kapiestahan.
Probinsya Headlines.
Alas dose kuwarenta y otso ang oras, Mang Teban. Japanese Ambassador to the Philippines nag-courtesy call. Kala ko kay Pangulong B B M eh. Hindi po kay Davao City Mayor Baste Duterte. Mabante sa balita, Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, maulan dito sa amin, umaambon, makulimlim na tanghali. Kamusta po dyan sa Davao?
Isang mainit na tanghali, Kabanting Buddy, napakainit, oo.
Hmm, mainit sa inyo dyan, opo.
So, oo. So ito napakaganda kasi nag-courtesy call uh, si um, uh, Japanese Ambassador to the Philippines, His Excellency Indo Kazuya sa Davao, kay Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte nitong lamang uh, twenty-eight na Enero. Ang, ang pagbisita niya ay idinaos upang palakasin ang bilateral relation sa pagitan ng Davao City at Japan bilang strategic partners. Sinabi ni Indo na patuloy nilang susuportahan ang Mindanao Peace Process habang umaasa naman si Mayor Duterte na mas pinalakas na kooperasyon lalo na sa sektor ng agrikultura at edukasyon. Dinaluhan naman ito ng courtesy, ang courtesy call ng mga opisyales ng Davao City at ang Japanese Embassy. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Salamat po, Ma'am Edith Isidro, buhat sa Abante Radyo Davao. Dakuhan lang natin ang mga probinsya headlines ng Abante Tonight and News.
Probinsya Headlines.
Drug Lab lumiyab, Indonesian, kasabwat na bulaga. Report po yan at Dali Cabresa at Ronilo Dagos.
Probinsya Headlines.
Van sumalpok sa tanker truck. Labing tatlo, duguan. Report pa rin ni Ronilo Dagos yan.
Probinsya Headlines.
Apat na missing, four missing, natagpuan sa damuhan. Ito yung mga bata. Sama naman si June Mendoza.
Probinsya Headlines.
At ito, Lola, sinabunutan na, tinaga pa. Report din po yun ni June Mendoza.
Probinsya.
Mababasa nyo sa Abante Tonight News ngayong Friday, January thirty-one, twenty twenty-five.
Probinsya Headlines.
Punta tayo bat sa Abante Radyo Bicol, Abante Radyo Davao, punta tayo sa Abante Radyo Palawan. Naaamoy ko na. <laughs> Piniritong galunggong kasama sa munggo. Ngayong Friday, masarap yan, day. Ay talaga. Closed season. May idea na si Ogie kung saan bibili mamaya. <laughs> Lunchtime, no? Bakit nga ba kasi ang sarap ng munggo? Umuulan-ulan pa naman ngayon. Tapos may piniritong galunggong. Sus ko, gilo, makakalimutan mo, may duty ka pa pala. Oo, wala nang balikan sa istasyon to. Close season po, mga kaabante, sa panghuli ng isdang galunggong sa Palawan. Matatapos na today. Maabante sa balita, Abante Reporter Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Hi, Romy.
Magandang tanghali. Yan. Magandang balita to dahil uh, matatak ngayong araw mismo.
Kaya nga, talagang ano ha, makakatikim ko ulit ng G G.
Oo, panibagong G G, fresh G G from Palawan kasi from uh, November,
Correct. Three months din, no, yung uh, pinagbawal muna. Close fishing season.
oh, three months from November, December at ngayon buong buwan ng January. Three months siya na no galunggong sa Palawan.
Mm-hmm. Be- no galunggong. Oh. Very nice, very nice.
Oo.
Uh,
So, so ito, matatapos na ngayong araw ang pagpapatupad ng closed season sa panghuhuli ng isdang galunggong sa lalawigan ng Palawan. Sa panayam kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, uh, Mimaropa Regional Director Roberto Abrera, sinabi nito na nakatakda ng matapos uh, ngayong buwan ng Enero ang ipinatutupad na fishing ban sa galunggong sa Northeastern Palawan. Ayon kay Director Abrera, pagkatapos ng fishing ban ay muling papayagan ang commercial fishing sa panghuhuli ng galunggong sa Palawan. Inaasahan naman na muling bababa ang presyo ng galunggong kapag inalis na ang fishing ban dahil dadami ng muli ang supply sa mga palengke. Ayon sa ayon pa sa B F A R Mimaropa, ang mga galunggong na nagpaparami sa northeastern ng Palawan ay isa namang kakalat sa Timog Palawan, maging sa Sulu Sea at West Philippine Sea. Ito na ang ikasyam na taon na, na pagpapatupad ng closed season na, na mabisang paraan upang paramihin muna ang galunggong sa karagatan na bago hulihin.
magkano ba ang kilo ng galunggong dyan sa inyo, Romy?
twenty pesos pagka season.
twenty pesos ang isang kilo.
Oo. Oo, isang kilo. Minsan pinamimigay pag wala nang bumili.
Grabe. Oo. Dito sa atin, Ogie, dyan, magkano? Uh, two hundred? three hundred? Oh, one fifty, one hundred. Mas masyadong mahal. Diyan pala, twenty pesos lang?
Oo.
Oo.
Isa itong pahuli, itong February, pagkalagitnaan ng February, ma- malalasap mo yung ganong kamurang uh, uh, G G dito sa Palawan.
Oo. Pag season talaga. Oo nga. Talagang pagpanahon, ano? Parang yung mangga, pagtagmangga sa probinsya, aside from pinamimigay na lang, murang-mura. Ay dito sa Metro Manila, two eighty, three hundred, depende pa sa laki.
Yes. Oh, tama, ganun yung kaibahan talaga.
Oo. Oh. Anong, anong gusto mong luto?
Kaya,
Ang paborito mo sa galunggong, Romy?
prito, yung medyo toasted siya.
Prito. Mm, sa bagay, oo.
Oo.
Correct. Tapos sausaw sa may toyo na may kamatis o tapos may kalamansi.
Yes.
Oo.
May sili. Wow.
May sili pa. Oo. Tanggalin mo na yung bote sa tabi. Nakikita namin. <laughs> Tama na yung galunggong na lang, ha? R- Romy, salamat.
Oo, sige.
Ma happy weekend.
Uh, happy weekend. Maraming salamat. Ako si Romel Luzares ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Stand by, Abante Radyo Calabarzon. Siya lang saglit lamang ho. Ah, pinaghalong Calabarzon yan at saka Mimaropa. Ayan, siyempre yung narinig si Romy sa Palawan, Mimaropa. Oh, stand by, Nilo. Happy birthday muna today sa katapusan ng buwan ay nagdiriwang ng kanilang kaarawan at uh, yan ay wala ba kundi sina Professor Joven Halos. Hi Prof, regards. Happy birthday po ha. Also kay Raquel Bermejo, happy birthday. And uh, binabati ko lang personal ng uh, happy wedding anniversary si Brother Junjun Concepcion at saka si Sister Rose Concepcion. Lalong tumatamis ang pagmamahalan. Happy, happy wedding anniversary today.
Abante Radyo Live Report.
Limang minuto bago sumapit ang alauna, balik tayo sa mga live report. Last live report po natin tatanggapin ang uh, balita kung saan po ay yung tinatawag na Unity Walk. Ho, ah, hindi to disunity, Unity Walk at covenant signing po ng mga kandidato dyan sa bahagi ng Quezon, partikular siguro sa lungsod din ng Lucena, ay isinagawa ng COMELEC. Umabante sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Go ka, Abanteng Nilo.
Isinagawa kahapon ang Unity Walk at Covenant Signing ng mga kandidato sa Lucena City at Quezon Province. Ang aktibidad na nagsimula sa Lucena City Police Station at nagtapos sa isang mall ay pinangunahan ng Commission on Election Quezon. Dumalo ang mga kandidato sa lalawigan ng Quezon sa Unity Walk na nagsilbing patuloy na kanilang pangako para sa isang mapayapa at malinis na halalan sa pangunguna ni Governor uh, Helen Tan, Vice Governor Ted at uh, mga kandidatong board member sa apat na distrito ng Quezon at ang dalawa sa apat na incumbent congressman. Si third District Congressman Reynan Arrogancia, ang kaisa-isang kinatawan na may kalaban, ay namataan din at masayang kausap ang kanyang makakatunggali na si General Luna Mayor Matt Irwin Florido. Bukod sa mga kandidato, nakaisa rin sa programa ang ibang, uh, iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng Armed Forces of the Philippines, P N P, B J M P, uh, Bureau of Fire Protection at iba pang mga stakeholders. Ang presensya ng mga naturang ahensya ay patuloy ng kanilang suporta sa adhikain ng COMELEC para sa isang maayos at mapayapang eleksyon. Sa isinagawang covenant signing, nangako naman ang mga kandidato na susundin ang mga patakaran ng COMELEC at isusulong ang isang patas, mapayapa at malinis na halalan. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, isang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Nilo.
Abante Radyo Live Report.
Yan ang maganda na, ano, na initiative. Makita po ng mga constituents ninyo sa isang lalawigan, in that case sa Quezon, na nagsasama-sama yung mga uh, leader ninyo dyan, ha? At least isang araw man lang, di ba? Magkakabati-bati sila. Kung tutusin naman ang eleksyon, isang araw lang talaga eh, di ba? Pero iba, pinatatagal ng buong taon.
Probinsya Headline.
Siyam na individual po ang nasagip na mga tauhan ng Philippine Coast Guard Central Visayas matapos tumaob ang sinasakyang bangkang demotor noong Wednesday pa sa Mocaboc Island sa Tubigon, Bohol. Nangyaring insidente, mga kabante, sa kasagsagan ng pluvial parade nang hampasin sila ng malakas na alon. Wala pong naitalang sugatan o nasawi sa nayang nangyaring insidente.
Probinsya Headlines.
Sa B A R M, pinuri ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na sertipikahan po ang Senate Bill na naglalayo ipagpaliban ng unang B A R M election sa Mayo. Ayon kay spokesperson Mohd Asnid Pendatun, big deal umano ang urgency po ng pagpapaliban. Patunay ito na prioridad umano ang B A R M elections. Nabatid nga ang pinirmahan ni Pangulong Marcos ang Senate Bill twenty-nine forty-two kung saan inilipat ang B A R M election sa Oktubre o sa susunod pang buwan. Pasyal na tayo, Aling Pepang!
Pasyal Probinsya.
Punta tayo dyan sa napakagandang lugar, lahat higit kapag ka Christmas time, ang Ayala Triangle Gardens, isang magandang park sa loob po ng syudad. Matatagpuan sa gitna, sa pusod ng Makati. Isa itong uh, green oasis sa urban po ng syudad kung saan pwedeng mag-relax, maglakad-lakad at mag-enjoy sa kalikasan. Puro puno po dyan at magagandang benches. May mga puno, damuhan, pathways, perfect para sa mga naghahanap ng tahimik na lugar sa gitna po ng abalang-abalang Makati. No? Maliban dyan ay may mga pangunahin din po na malapit dyan shopping mall, office building, madali rin ma-access doon sa mga nagtatrabaho dyan at siyempre mga turista na naligaw kaysa dyan pinuntahan yung lugar. Ayala Triangle Gardens. Tuwing gabi, ang lugar po ay nagiging mas magical. Magaganda mga lightings nila dyan. Nagpapaganda po sa ambience, kumbaga, ha? Baka may mapasagot din kayo dyan balang araw. Ideal din po ito para sa mga pamilya, mga couples, mga lovers, naglalakad-lakad ang gusto magpahinga sandali mula sa abalang syudad. Ayala Triangle Gardens. Kumbaga sa New York may Central Park. Ito naman yung sa Ayala, Makati. Pasyal na ho kayo.
Pasyal Probinsya.
Huwag kalimutan subaybayan, Pare Koy, Angkor, Marlo Dalisay, Charmaine Abong, eight A M to ten A M every Saturday. Kasunod ang saktong tapatan, ten A M hanggang twelve noon ni na Julius Segovia at Sherry Ann Torres. Happy weekend sa lahat. Ako po si Buddy Oberas. Tagal natin magkikita. Uh, next month na po tayo magkikita at magkakarinigan, Feb na. Ako si Buddy Oberas, mabuhay Pilipinas!
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.